Yun, good evening mga Lodi, what's up? So, lumabas na tayo ng bahay. So, nakakuha tayo ng paglabas natin ng bahay na papunta dito sa may Sunnybrook sa halagang one oh one. Alright, so antay tayo dito mga ten minutes mga Lodi. Pagka wala, uh, tuloy-tuloy na talaga tayo, bababa na tayo. Alright, one oh one, so one twenty din. Tamang-tama na yun, pambayad, panggapang natin sa gas. Ang one oh one na yun, one twenty naman binigay ni Bossing. So, yun. Alright, do. So, dito meron talaga nagbubook din dito paminsan-minsan eh. Uh, tsambahan mga Lodi. So, pagbigyan natin mga ten minutes. Alas nuwebe na, so alis tayo dito nine ten or nine fifteen. ten to fifteen minutes pala natin antayin. Kasi dito matao. Ayan, may seven eleven dyan. May Uncle John doon. Meron ditong Alfamart. Alright, so dito tayo sa may pedestrian. Nandiyan ang barangay sa unahan. Nandiyan ang Sierra Nevada. Uh, nandyan din yung Lyrica. Alright, aming subdivision dyan. So, antay-antay tayo. Tsaka itong area dito, matao dito. So, malay mo, may papuntang Las Piñas dyan. May papuntang Parañaque or Manila. One down na tayo sa gabing ito, mga Lodi. Alright, so sa mga bumabakbak dyan, lalo sa Manila, mga Lodi. So, ingat-ingat. Drive safe. Drive safe, mga Lodi. Alright. Yo, mga Lodi, so update tayo. So, hindi tayo nakakuha doon sa ano, sa may Sunnybrook, sa Gentry. Tapos sa uh, buwaba na tayo nung nandito na tayo sa Las Piñas. So, wala tayong nakuha uh, ride booking. So, dito nag-aabang-abang tayo dito. Nandito kasi tapat ng ano, McDonald at uh, Las Piñas General Hospital. Yon, alright, sa Pulang Lupa. Yun. Alright. Abang-abang tayo. Tsaga-tsaga lang mga Lodi. Ay paano, nakakuha rin tayo kanina ng isa, one twenty. Pang compensate natin sa ating gas pababa.
Eh, motor na nga.
Alright. So, ganun talaga sa gabi. Tsambahan, sa tiyagaan. Sa Martes ngayon mga Lodi. Medyo ano talaga ngayon Martes.
Boss, excuse mo muna ako, boss. Dadaan lang.
Ah, okay. Sige, sige. Alright. So, lalabas muna si Bossing. Alright.
Yon mga Lodi, so good evening, good evening. So tagal tayo nakakuha doon sa ano mga Lodi, sa Pulang Lupa di tayo nakakuha, kaya nag-forward tayo hanggang doon sa Dongalo. Yun, doon tayo nakakuha ng papuntang Pasay mga Lodi. Wala pa, antay-antay tayo. Medyo matagal. So nag-drop off tayo sa may Jollibee Leveriza sa sa may Gil Puyat. Then nasa kabila meron nag-booking na papunta dito sa, sa Bocobo. So nandito na naman tayo. Yung pala nilinis na pala yan mga Lodi. So nilinisan pala nila kagabi yan. So syempre nasa tapat tayo dito, Robinson. So dito na tayo mag-aabang ng ating likewise kagaya kagabi. So short ride na kuha natin ngayon ay kahapon kagabi. So short ride din ngayon. So kahit paano nakatatlo na tayo. Meron tayong uh, two fifteen, tapos seventy binigay, two eighty, two eighty-five. Okay, alright. So tiyaga-tiyaga lang talaga. Maraming rider na nakatenga sa gilid-gilid lang. Walang pasahero. So medyo mabagal ang outcome ng pasahero ngayon, Martes. Pero bukas palagay ko medyo marami na ito. Pero sweldo ngayon eh. Alright, tingnan natin mamaya madaling araw mga Lodi. Hanggang bukas ng umaga. Alright, kahit papaano, tiyaga lang talaga. Meron na tayong tatlo. Tingnan natin kung magka, kung makakailan tayo ngayon hanggang bukas ng umaga mga Lodi. Alright, tiyaga lang talaga. Hindi naglalagay ng plate number. So lagay ko habal style ang ginagawa nung mokong na yon mga Lodi. So yun ang wag, wag nyong gagawin mga Lodi. Kasi wag kayong babiyahin na walang plate number. Kasi nung nag-apply tayo kay J R, kung wala pa tayong isyong plate number, yung pa, ano, M B file number ang nilalagay natin. Para yan sa identity ng ating motmot. So wag natin gagawin yun ng anong yun. Kasi walang identity yung motor niya. Malamang nagpalit siya ng motor, hindi niya pa pin-update kay J R. So bawal na bawal yan. Huwag niyong gagawin yan. Alright. Yon mga Lodi. So galing Malate, nakakuha tayo papuntang Macapagal Boulevard sa halagang sixty-nine pesos. Sinunggaban na natin yon. Kaagad mga Lodi. Tapos uh, uh, dito malapit dito, yun oh, Alorica Building. So dito kasi marami dito mga call center. Uh, mag alas dose na. Uh, baka may mag-book. So pag nag may nagsita dito mga Lodi, lilipat tayo doon sa may tulay. Alright, so nandito tayo bandang seaside, nasa gilid lang. Yun oh. Alright oh. So tahimik mga Lodi.
Uh, yung outcome ng booking siguro baka mamaya pa itong madaling araw o mamaya pang umaga. Tahimik talaga to. Nakaapat na tayo na mga maliliit lang. Dalawang one hundred, uh, dalawang uh, sixties. Alright, kahit pa paano meron na tayong three hundred plus. Bakit? Hindi na masama yan mga lodi. So halos alas nuwebe na tayo. eight thirty na tayo lumabas sa bahay. So meron na tayong ano, three hundred plus. Hindi na masama. So malay mo, meron dito mag-book kahit papasok ng Malate na sixty pesos. Goods na din yun. Talagang ano lang, pag ganitong oras, tanggap lang ng tanggap ng biyahe, ng booking mga lodi, para tuloy-tuloy ang ating kitaan. Alright, so talagang sipag, tiyaga at dedikasyon lang sa ganitong trabaho mga lodi. Okay, kung wala kang tiyaga magantay, uh, pag tinamad ka, uuwi ka. So talagang tiyagaan lang. So yun, no? Uh, tao doon sa harap ng lobby ng Alorica. So siguro break time o papasok pa lang, o hindi natin alam kung magbubook ang mga yan. Alright, kasi malapit din tayo sa Mall of Asia. So yung mga late na uuwi galing dyan sa mga restaurant, midnight uwi yan, ay uh, magbubook yan kasi pagod na sa kani-kanilang uwian. So yun ang mga target natin. Right. So chillax lang tayo dito muna. Wala naman nagsisita. Alright. Yo mga lodi, so good morning. Good morning. Nandito na naman tayo sa aking natambayan dati, yung may South Drugstore sa seven eleven. So dati hindi tayo dito pinalad. Susubukan ulit natin. Galing sa Diokno Boulevard sa four Eco, nakakuha tayo ng pasahero na pupunta dito. So dito na ulit tayo mag-aantay ng uh, booking natin, no. Kasama ko dito si Paps, oh. Oh, shout out Paps.
Okay, uh, pay, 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 pay.
Yon. Ano pre? <laughs> Ang daming katropa natin na sa gilid-gilid lang ah.
Ha?
Iba natutulog na sa gasolinahan eh. Galing ako ng ano, sa may M O A.
Buhati na nga lang yung pera ko, ha?
Sa may M O A, kinuha ko papunta rito.
Magkano?
one seventy-eight. Eh binigay naman ni Bossing two fifty.
Pwede na.
Pwede na. Dito lang nagpa-drop off sa seven eleven. Yung pala tatawid pa siya doon sa looban. Ay, marurunong na pasahero.
Yun, okay, alright. So, tiyaga na naman tayo dati nung nagantay ako rito. Kumain muna ako ng fishball dyan. Nabot na isang oras. Tapos nagkusa ang loob ng umalis. Oo. Mas malamig kagabi. Yun, okay, alright. Yun mga Lodi, so good morning, mag-aalas dos na. So nandito tayo sa Northgate, Filinvest, Alabang mga Lodi. Dahil nakakuha tayo dun sa Las Piñas. Kanina nakakuha tayo Las Piñas, Las Piñas, ninety-eight pesos. Uh, GCash payment. So kailangan, kailangan natin yon mga Lodi kasi kukunti ang ating top up wallet. After that, paglabas natin ng subdivision, nakakuha tayo na papunta dito mga Lodi. Papuntang Festival, ano? Northgate, Alabang, Muntinlupa. Alright, so uh, napakaswerte natin mga Lodi dahil uh, dalawang pasahero na natin na nag-tip sa atin mga Lodi. Kanina ang tip kanina sa atin eh, uh, one seventy, yung ginawang two fifty, eighty pesos. Alright, so napakapalad natin. Yung ngayon mga Lodi, one thirty ang binigay, two hundred twenty pesos do, so ninety pesos yun. So meron na tayong additional kaagad na one sixty. Alright, so dito mga Lodi, puro mga call centers din dito. So mag-aabang-abang tayo. Baka paparada tayo dun sa may ano, uh, Caltex, yung dati pinaparadahan natin. Okay, alright. So kahit papaano mga Lodi, meron na tayong ano, uh, anim na booking, uh, rides yun. Alright, so kahit pa kahit matumal mga Lodi, so nako-compensate naman ng mga tip ng ating uh, client, ating C S kumbaga, ating uh, passenger rider rides. Alright, so kahit dito na tayo mag-aabang-abang, mag-alas dos na rin dito sa Muntinlupa, Alabang. Saan kaya tayo mapapadpad sa susunod na booking nito? Pero uh, pero majority naman papasok ng Manila, uh, Parañaque, Pasay. Yan. Alright. So tiyaga lang talaga mga Lodi. So sa mga inaantok-antok dyan, magkape muna. Ako kasi kanina bago ako kung mag-umpisa ng booking ng biyahe ay nagkape tayo mga Lodi. Alright, tsaka lagi tayo may dala-dalang uh, water. Alright. So chillax lang, chillax. Yon, good morning, good morning mga Lodi. So kanina sobrang tumal. Nung nakaumpisa tayo ng Las Piñas, nagtuloy-tuloy tayo. Sa ngayon, nakasyam na booking na tayo mga, re, mga Lodi.
So alas tres na ng umaga. So nandito tayo sa McKinley, Upper McKinley, Taguig. Na tapat ni Wells Fargo. Ayun. Tapos ayan, mga building na yan, puro call center yan, Bayer o Cognizant yan. Alright, so dito mag-aantay-antay tayo. So ano di oh, nag-aabangan mga rider doon. So sa gilid. So mag-abang-abang tayo ng mga posibleng magiging passenger natin dito mga lodi. So kahit papaano siyam. Uh, according sa pagbilang ko kanina mga lodi, sa ating insentibong one sixty, parang hit na natin uh, ngayong araw na to, para ma-hit na natin. Kasi hanggang ngayon lang, hanggang ngayon na lang, eh, hanggang January thirty-first na lang. Kasi bukas February na, so araw na ng mga heart, puso. Alright. So siguro sa buwan na yon medyo lalakas-lakas na ang booking mga lodi. So naka ano tayo, bonnet kasi malamig ang panahon mga lodi. So malamig, mapuno di kasi basta mga may mga punong area mga lodi, lalo na malamig talaga ang ano dito, ang hangin. Yon, sana mas maglalabasan na kaya yung mga tiga Wells Fargo or break time nila, you know. Alright, pag naglabasan kasi yung mga lodi, tayo masisiro uh, ng passenger, makakuha tayo. Okay. Alright, so tiyaga lang. Ganun talaga, kita nyo mga ano, lodi. Nakasyam pa rin tayo, alas tres. Alas tres pa lang. So meron pa tayong four, five, six, seven, eight, nine. Anim na oras pa. Pero yung anim na oras na maka-anim tayo, di quinse pa din. Uh, kota pa din tayo. Yun, alright. So abang-abang lang. Ride safe, keep safe, tsaka stay safe mga lodi. So madaling araw na. So yun. Alright. Ingat-ingat tayo kasi sa kalye eh, meron talagang mga one of a kind na mga drivers at riders na kapwa natin mga lodi. Yung mga careless. Alright, so tayo na mag-adjust. Okay, basta stay safe mga lodi. Alright. Good morning. Yon mga lodi, what's up? So paghatid natin doon sa Napico, uh, nagtambay tayo ng kaunti doon. Nakakuha tayo mga lodi ng papunta dito sa Bridgetown ng fifty-five pesos dahil malapit nga lamang ito. Galing doon parang two kilometers lang.
So kinuha na natin fifty-five pesos uh, para gumalaw. So nandito tayo sa Bridgetown. So mag-abang-abang tayo dito ng mga ilang minuto mga lodi. So uh, dito na tayo mag-abang-abang. May mga booking yan dito. So maraming rider dito paligid, may pula. Yun, ang iba na alis na mga lodi. Alright. Tayo magtiyaga tayo ng mga ten to fifteen minutes pag wala talaga mga lodi. So pupunta tayo ng bandang Eastwood, Eastwood pala, Eastwood. Papuntang Bagong Bayan, Eastwood. Yun. Doon tayo magbabaka sakali mga lodi. Pag wala talaga, akyat tayo ng Project four. Yun. Alright. So, uh, pumapasok. Siyempre, uuwi na yan mga lodi. Alright. eleven rides na tayo. Kala ko tahimik na tahimik kagabi. Pero mo, gumapang tayo na mula Trias hanggang Las Piñas. Tas Las Piñas, tagal natin doon, lodi. Alright. Buti na lang lumipat tayo doon sa ano, sa may Dongalo, mga lodi. Doon tayo ka kuha, tapos kahit paano nagtuloy-tuloy tayo. Alright. Nagtuloy-tuloy tayo ng booking. So ngayon, alas kwatro ng umaga, naka eleven rides. Malalapit lang hatid, pero meron tayong napakapalad natin dalawang uh, rides na nag-tip ng isa eighty pesos, yung isa ninety pesos. So one hundred seventy rin kaagad yun mga lodi, bonus yun. Alright, after that, puro eksakto na. Alright. So chill lang, happy lang, dapat biyahe lang ng biyahe. Alright, so mga lods, antay tayo dito ng booking natin. fifteen minutes, alis tayo. Alright. Yon mga lods, mga lodi. So tapos na tayo magbiyahe, naka fifteen rides tayo. Alright. Kasi galing sa Fairview kanina mga lodi, nakakuha tayo ng papuntang Muzon Taytay sa halagang three sixty-two. Kahit matraffic, kinuha ko na yan. So goods na goods na rin yun mga lodi, kasi biruin mo three sixty-two. Tapos sa pag-drop off naman natin, binigay ni Bossing four hundred. Tapos sa uh, pagka-drop off natin, meron pumasok sa ating booking na papuntang Double Dragon, Pasay. Ang pick up sa Angono, mga three point two kilometer galing sa akin ang pick up location. So kahit masyadong matraffic, kahit twelve minutes pa, uh, kinuha na natin yun kasi three sixty-one din, biruin nyo. Dalawang booking, dalawang three sixty plus. Tapos sa uh, papuntang Double Dragon, so napaka-generous din naman ni Madam. Shoutout kay Madam.
Nagantay siya na napakatagal kasi napakatagal niya raw nagbo-booking. Buti na lang nag-drop off tayo doon mga Lodi. Nung pumasok sa atin ang booking niya, hindi na natin pinakawalan dahil papuntang Pasay. So three sixty-one, binigay naman din four hundred pesos uli. Yon, dalawang booking lang, biruin nyo mga Lodi, eight hundred. Tapos tatanggihan ng ibang rider, mga ganong long ride. O, biruin nyo. Isang oras yung galing Fairview papuntang Taytay. Isang oras din ng travel time nung papuntang Double Dragon. Alright, so biruin nyo, nasa dalawang oras lang mahigit kasi ang pick up location ko sa kanya, twelve minutes. Tapos nagantay ako sa kanya ng five minutes kasi dumaan pa muna siya ng China Bank, nag-withdraw ng pamasahe niya. Alright, dahil nandito na tayo sa Pasay at alas nuwebe pasado na rin, ay uh, mag-aantay na lang tayo kay Ate Melissa. So, tide na naman mga Lodi. Labas-labas naman mga bato. Ayun. So, nakita naman natin ang mga kabundok na buhangin. Saan kaya siya nanggaling? Alright, so yun no. Ang building ng Alorica. Alright, so abang abang. So ngayon hindi pa naman tayo masyadong gutom. So hindi na muna tayo kakain. Yun. So masarap dyan eh. So sunod, anak ko kakain dyan sunod. Siguro sa Sabado mga Lodi. Diyan na kami kakain. Alright. Kasi gusto niya rin kumain dyan. Yun. Okay. Alright. So sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan. Paki-like, paki-share, at paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga motovlog na biyahe ni Melch Teryoso Official, araw at gabi man kung bumiyahe. Alright, so yun. Uh, once again, uh, ride safe mga Lodi. Keep safe, stay safe. Alright, so napaka-busy ng kalye. Biruin mo galing Taytay, napaka-traffic. Alright, so yun. Alright. So keep safe, ride safe, be safe mga idol. So ano pang inaantay mo? Lodi, paki-subscribe naman. Alright, so good morning, good morning. So buti na lang hindi maaraw ngayon, hindi ma medyo cloudy sa ibang part ng lugar, pero sana naman wag umulan para hindi ma ang mga kapwa riders natin dyan, lalo na yung ating kasundo. Dahil eh, tapos na tayong bumiyahe, you know, takpan na natin si J R muna. Yun.
Alright. Kasi para hindi tayo mapagkamalang habal-habal. So hindi tayo kumukuha niyan. Kaya mga Lodi, para safe at walang aberya inyong biyahe, ako kinukuha ko lang talagang booking. Ang binabiyahe ko lang talaga nakabook sa aking apps. Pag hindi nakabook, never. No way. Alright, so fifteen rides mga Lodi. Uh, ilan ba ang naging gross natin? Parang naka-gross income tayo mga Lodi ng parang nasa ano eh, naka eight hundred. Parang more than two thousand pesos mga Lodi. Parang mga nasa two thousand three hundred hanggang two thousand four hundred pesos mga Lodi ang ating uh, gross income. So nakapag-gas na tayo kanina ng uh, two hundred pesos. Palagay ko magagas pa tayo ng one fifty pesos dito mamaya sa pagdating natin sa trese. So three fifty. Uh, tapos babawasan natin ng five hundred sa top up mamaya. So eight fifty. So dahil uh, two four, uh, meron tayong mga one five, mga one seven siguro na net income or one six. So very good na yan, goods na goods na yan mga Lodi. So kagabi no nag-umpisa tayo, medyo uh, pakiramdam natin para matumal. Pero nung nag-accept tayo ng anytime, anywhere, yung inaayawan nila na Las Piñas, kinuha natin. Tas Las Piñas, inaayawan din uli nila Muntinlupa dahil wala daw booking doon, kinuha natin. Pagdating Muntinlupa, nakarating tayo ng Taguig, nagtuloy-tuloy na mga Lodi. So, diba, napakapalad natin sa gabing ito. Alright, so natutumalan yung iba pero sa atin naka fifteen rides tayo mga Lodi. So nakakuha tayo mga big time na biyahe. Tapos nakakuha tayo ng biyahe na napaka generous. Isang eighty pesos na tip cash, tsaka isang ninety pesos na tip cash. Additional one hundred seventy pesos na walang kapagod-pagod. Alright, so chill lang. Biyahe mga Lodi. Biyahe lang ng biyahe. Light blue ka man o kulay ng sa akin J R o kaya kulay pula. Alright, di na natin sasabihin kung anong app sila. Joyride lang ang atin. Uh, you know, proud to be kasundo. Alright. Okay, alright mga Lodi. So nasa bahay na kami. Pasok ba kayo, Ali girl? Wala? O si, uh, si ano, kahol siya. Oo, oh, oh.
Pasok tayo. Anong ulam, dear? Adobong sitaw. Masarap ba yun? Yun, alright. So, sa bahay na tayo mga lodi. So, hindi ako makapaglapag ng ano, oh. Marami tayong bit-bit, oh. So, yun, alright.
Ali! Pumasok ka dito at may pasok ka. Huwag kang lumabas.
Alright, so, yun. Anong ulam? Ah, oo nga, adobong sitaw pala. Adobong sitaw. Yo. So, salamat sa Diyos at ligtas tayo nakauwi. So, napakainit. Pero malakas ang hangin. Alright. So, hanggang dito na lang to. Sa ibang part na naman. Mamayang gabi na naman tayo. Okay, alright. So, peace. I'm out.